Guys, lilinisin ko po ang aking stucker machine. Ito po siya guys. Bali, maalikabok na po siya. Kaya kailangan ko na siyang linisin. Gagamitan ko po siya ng W forty. Ito po yung pinanglilinis ko sa stucker machine ko. Tara guys, simulan ko na po paglilinis. At ito yung basahan. Pampunas. Linisan yung stucker machine ko guys, papakita ko po sa inyo. Guys, yan po, nalinisan ko na po yung stucker machine ko. Di bali, kumintab na po siya.
Oh my God! Wow!
Yan guys, sandali ko po lang siya nalinisan at pinunasan ko lang po. Yan guys, okay na. Makintab na uli ang kulay niya at malinis. Salamat po guys. Please follow me. Bye bye.